A day in my life as a content creator. This is your CDW and the Mambuleños Vlogger. And I love you all. Claire, anong ginagawa mo?
So,
Siya po ay nagluluto ngayon ng popcorn.
Walang pangit naman dyan.
Gamit ang rice cooker.
Ano yan?
Claire, nag-uusok na.
Matan ko ito, oh.
Tingnan mo daw kung puno na yung ano, popcorn mo dyan. Iwo, ang ganda, Claire. Sige nga, buksan mo nga, Claire.
Naputok nga.
Buksan mo nga. Guys, ah. Wow! <laughs> Buksan mo ulit. Guys, oh, tingnan mo. Ay, ganda. Diba sa rice cooker nakakaluto na kami ng popcorn. Ganyan kaweti. <laughs> Kaweti? Weti? Si Madam Claire? Weti ba yan? And syempre, napapakain na si Ate Pe.
Sabog ng bulkan.
Guys, tingnan nyo, diba? Na yan na.
Nakuha niyo yung susi? Nakuha niyo?
Eh, pumuta, putok, putok, putok.
Wala na. Tipe ah.
Meron pa pala ako.
Oh, walang asin.
Oo daw.
Ay, ano yan?
Popcorn. Kuya, kuha na.
Wala pang asin.
Wala pang asin.
Ba't mo nilagyan ng asin? Nilalagyan na yan.
Lagyan mo ng asin.
Nilalagyan na yan bago pinaputok.
Oo.
Claire, no na.
Kainin nyo na lang, huwag nyo na lang ng asin.
Tama na yun.
Ay, ang taba.
Claire, asin nga.
Ano na?
Sandok.
Ito oh.
Ngayon,
May lasa na.
Meron bang miyembro ng iyong sambahayan kasama?
Si Cop, wala na naman. Si SK.
MCC.
Napin nyo.
Kakain na naman mga puki ko ng ano, popcorn.
Send natin sa GC.
Ay, sabi ko, magdangkot ka natin sa GC.
Ano po, Kiko?
May SSS ka, no?
Ate Pe. Ah.
Yes, ay yes. Di ba nanganak ka? <laughs>
Si S.
Pero yung tagakta, kala mo naman kung saan nagpunta.
Picture ka na naman, boy.
<laughs> Matinda ka na niyan?
De.
Sarap oh, mainit pa.
Dali pala niya magluto.
Rice cooker lang.
Ikaw na tayo, napapagod.
Sus nyo, apat lang kayo.
May SSS!
Galit na, ayoko na.
Galit na. <laughs> Galit na.
Meron! Ay, ano yan?
Sa inyo ito, pangkalahatan ito.
Balutin mo ako. <laughs>
Kung may isang miyembro sa inyo na may SSS, lahat kayo, hindi lahat.
Yan po ang Sharon yan sa aming Pokiko family.
Meron. Yan, Mike. Sarap.
Yes, ay yes.
O, diba? Balutin mo siya. <laughs>
4